Mulang bahat usok ng UP Manila, lumusong sa laot nitong medisina, pangalang Ralphonte, isa alaala, dalubhasa sa tulat sa anatomiya. Ako po ay sadyang ubod ng tinik. Walang gabing wala akong makatalik. Umaga ay lagi akong nasisilip. May buklat na librong katabi sa sahig. Ang buhay ko roon, sa lungsod Maynila, babad sa formalin at maluha-luha. At upang mabuhay, ako'y nagmakata, upang mahanap kong rilag ng diwata. Mas kilala ang balayong sa tawag dito sa Ingles, Palawan Cherry. Ang maganda sa punong ito, namumulaklak siya ng kulay pink at lagi sa dulo ng Marso. Napakaganda niyang pagmasdang malagasan ng bulaklak dahil dahan-dahang nahuhulog ang mga talulot na parang ulan. Isinulat ko itong tulang ito minsan isang Pebrero na mag-away kami ng kasintahan ko dahil hindi ako naniniwala sa Valentine's Day at siya naman ay naniniwala sa araw ng mga puso. At bilang tugon sa aming away at bilang paghingi ng tawad at paliwanag, inialay ko sa kanya itong tulang ito. Na kung naghintay siya, ibig ko sanang ipakita sa kanya na hindi tulad ng rosas na napakakaraniwan at laging ibinibigay ng mga lalaki sa mga babae, natatangi siya sa akin. At gaya ng pag-ulan ng bulaklak mula sa puno ng balayong, napakaganda. Balayong, hindi mo kailangan ng rosas. Kaya kapag iyong mamamalas ang mga rosas na lukob ng kanilang mga palad, huwag kang papupuwing sa ihip ng hangin at pabayaang magbalong ng batis sa mga kurap. Huwag pasisibulin ng babaong binhing lungti sa mata. Lumagot gawing mga dahon ng iyong mga kamay, gawing bukong namumula ang mukha. O magsisatinik ang mga balahibong pinatitindig ng lamig ng Pebrero. At mag-isang isabuhay ang sulinaw ng pag-aalay. Dahil hindi ka dapat binibigyan ng rosas.
Hindi mo sila katulad, pagkat pawa silang magkakahawig. Iisa ang bihis ng napapawing rikit. Daan-daang dalagang mga damit ay huwad-huwad. Alam mo, kaya pulang-pula ang mga rosas ay dahil sa hiya. Hindi bagay sa iyo ang rosas. Kaya hayaan mo silang mga lunod sa pagsinghot ng samyong guni-guni. Mamukadkad ng sugat ang mga palad, ipandilig sa nangaluluoy na pumpon ang tuwa na nagdurugot lumuluha. Masdan mo ang kanilang mga pisngi. Inginingiti ang hapdi ng pagsalat sa pagsintang pinakyaw sa dangwa o sa bangketa ng EDSA. Hindi kita bibigyan ng rosas. Sa Marso, magkatabi tayong uupo sa lilim ng balayong at pagmamasdang umulan ng bulaklak.